Ang magtatanong po rito ay si Mr. Romy Regalario. Ito po siya. Magandang gabi po sa uh, Brother Eli. Tayo po sa ating mga uh, napag-aaralan sa Bible Study, uh, doon po ako nag-isip uh, na magtanong tungkol po sa salin ng Biblia. Dahil po, ayon sa inyong pagtuturo, uh, ito'y naisalin ng mga scholar noong una. Subalit, uh, may, may mga kamali ang pagkakasalin. Kagaya po nung napag-aralan natin na minsan na yung pangalan ng ating Diyos, eh sa ibang salin po, lumalabas napakarami. Nandiyan din po yung Yahweh, nandiyan po yung Jehovah, nandiyan po yung Adonai, at sa inyo pong pagtuturo, ay Ama ang pangalan. Ako po ay hindi tumututol doon, ngunit po gusto ko magkaroon ng malinaw kung alin po bang salin talaga ng Biblia ang dapat natin gamitin. At yung Biblia po inyong ginagamit, paano po natin mapuprove na yun po ang tama. Uh, alam mo kapatid ano, ang issue sa salin ng Biblia, dapat ginagamitan natin ng sentido kumun, ng common sense. Bakit ka ako sinasabi kung common sense? Halimbawa, itong salin sa 68 ng Awit, no? Ito ginamit ko lang yung aking common sense sa awa ng Panginoon na intindihan ko. Basahin natin kapatid na Daniel yung 68-18 ng awit. Sumampa ka sa mataas. Pinatnubayan mo ang iyong bihag sa pagkabihag. Tumanggap ka ng mga kaloob sa gitna ng mga tao. Oo, pati sa mga mapanghimagsik upang makatahang kasama nila ang Panginoong Diyos. Ayon, yung salitang tumanggap ka ika ng kaloob sa mga tao, pati sa mapanghimagsik, alam mo kapatid, nung mabasa ko yan, nagduda ako agad. Kasi ang Diyos hindi tumatanggap sa mapanghimagsik sa mga masasama. Nasa kasaysayan yun ng Biblia. Yun ang nagturo sa akin ng diwa. Mali ito ah. Kasi nung naghain si Cain at saka si Abel, tinanggap ng Diyos yung hain ni Abel. Pero hindi niya tinanggap yung hain ni Cain. Kasi masama si Cain. Kaya ang Diyos hindi tumatanggap ng hain o ng kaloob mula sa mga taong masasama. Eh sabi dito sa salin sa awit, eh tumanggap ka ika ng kaloob pati sa mapanghimagsik. Kaya nagduda ako diyan sa salin na yan, eh mali yung salin kapatid. Ngayon, bakit mali ang salin? Kasi yung diwang nabasa ko sa Biblia na ang Diyos hindi tumatanggap ng kaloob sa mga taong masasama. Tinignan ko ngayon yung pagkakasalin. Ang ginagamit lang salita dyan na tumanggap ka ng kaloob, yung salitang ebryo na laukak na ang kahulugan ay tumanggap o to take, to accept. Pero meron siyang isa pang kahulugan, to bring, magdala, magbigay. So, dalawang magkakontrang kahulugan niyan sa wikang Ebreo. Ang laukak pwedeng magbigay o pwedeng tumanggap. Eh, ang nagsali ang ginamit yung tumanggap. Nung yan ay isitas ni Pablo, nung isite ni Pablo yan, hindi siya kumpormi doon sa tatanggap ang Diyos ng kaloob, kundi ang sabi niya, sabi ni Pablo dito sa 4.8, kaya sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinalan niyang bihag ang pagkabihag, at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ayon, ang Diyos nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Na yung kaloob na ipinagkakaloob eh, niya, kahit sa mapanghimagsik, nagkakaloob siya, kagaya ni Judas eh, masamang tao si Judas, pinagkalooban ng Diyos. Si San Pablo, masamang tao yon, pinagkalooban ng Diyos, ginawa siyang apostol. Yun ang tama. Imbis na tumanggap ng kaloob, kundi ang tama, nagbigay ka ng kaloob kahit sa mapanghimagsik. At yung kaloob na yon yun yung tungkulin na gagampanan ng mga tao, kagaya ng pagiging apostol, propeta, mga iba-ibang kaloob. Kaya mali yung salin sa Ingles, mali rin yung salin sa Kastila, Mali rin yung salin sa Portugues. Mali rin yung salin sa Bisaya. Mali rin yung salin sa Latin. Mali rin yung salin sa Tagalog. Eh, ang tama yung paliwanag ni Pablo na hindi siya tumatanggap ng kaloob sa masama, pero nagbibigay siya sa masama. Yun ang tama. Paano kung nalaman yun? Tinignan ko sa Ebreo, tinignan ko sa Grego, kapatid. Kaya walang tamang salin na makita ako dyan, kahit sa lahat ng Biblia na isinalin. Ang ibig ko lang sabihin ano, ang Bibliyang ginagamit ko no, yung diwa niya ang kinukuha ko. Pag meron akong duda, pupunta ako dun sa matatandang salin ng Biblia. Kasi meron tayo sa mundo na mga Biblia na isang libo anim taunang nakasulat. Ang tawag doon, manuscript. Yung original pang sulat kamay pa na ng mga nagsalin, yung mga manuscripts. Ito yung mga manuscripts na isinulat sa kamay, hindi imprenta yan, ano? Nakasulat kamay. Basahin natin yung mga oldest manuscripts sister loose. Ito po yan, oldest manuscripts of the Bible, Oxyrhynchus papyrus, the oldest manuscript in Greek, 3rd century, Codex Sinaiticus in Greek, 4th century, Codex Vaticanus in Greek, 4th century, Codex Bobiensis in Old Latin, 4th century. Codex Washingtonianus in Greek, 5th century. Codex Alexandrinus in Greek, 5th century. Codex Nitriensis Curetonianus in Old Syriac, 5th century. Codex Bezei in Latin, 5th century. Codex Marcellianus in Greek 6th century and Codex Purpureus Petropolitanus in Greek 6th century. Ayan, yan ang mga matatandang salin ng Biblia, kapatid. Pwedeng gawing referensya. Pagka merong mali sa mga saling nitong mga bagong salin pa lang, pwede nating gawing referensya yung mga matatandang salin. At nung ako'y pumunta sa London, nakita ko ang isa sa mga salin na yan, yung Codex Sinaiticus, na isinulat noong 330 AD. Ayan yung Codex Sinaiticus. Isa yan sa matatandang salin ng Biblia na pwede mong gamitin referensya. Pag may duda ka sa mga bagong salin ngayon, pwede mong gamitin referensya. kagaya nun, yung Marcos Kapitulo 16, versikulo 8, yun ang tama. 16, hanggang 8. Pero dinagdaga nila yung mga salin ngayon, dinagdaga nila yung Biblia sa Marcos. Nilagyan nila ng 16, 9 hanggang 20. Ang idinagdag nila, labindalawang talata. Wala yun doon sa Codex Sinaiticus. Lalabas, dinagdagan ng mga pangahas. Kaya, hindi tayo pwedeng maloko kasi kung babalik ka doon sa mga dating salin, wala naman yung talata na yun. Dinagdag lang yun bandang huli. Makikita mo ngayon, ah, ito pala, hindi pala bahagi ito ng Biblia. Kaya, kapatid, wala akong isang Biblia ginagamit ginagamit ko ang pagsasaliksik sa lahat ng available na kasulatan para makita ko talaga yung totoo. At salamat sa Diyos, nakita ko naman yung talagang mga walang kontrobersya na totoo. Kahit na mga scholars, hindi naman tututol doon sa mga nakasulat doon sa mga matatandang salin eh. Kaya lang, mga scholars din ang nagkamali. Pagsasali nila ng Biblia, marami silang namali na paggamit ng salita. May mga salitang kontradiksyon pa eh. Halimbawa, kagaya nung nasa Deuteronomio, no? Doon sa Deuteronomio kasi, nakalagay na huwag mong yuyurakan sila. Yung mga Diyos-Diyusan sabi, huwag mong yuyurakan sila. Eh, mali ang pagkakalagay. Ang sabi dapat doon, huwag mong yuyukuran sila. Pero merong salin, huwag mong yuyurakan sila. E eh, dapat, huwag mong yuyukuran. Huwag kayo yuyukod. Eh doon, huwag mo yuyurakan. Naisip natin, makikita mo na mali lang yung ginamit na salita. Ganun nagkakamali sa pagsasalin, kapatid. Kaya kung ang tanong mo, anong salin ba ang dapat mong gamitin? Wala kasi ngayong salin na eksaktong-eksakto lahat eh. Merong may na tama siya sa party na yon pero mali naman siya doon sa ibang party. Para makita mo yung pagkakamali, eh pumunta ka doon sa mga matatandang salin. Kaya lang, kung hindi ka naman marunong bumasa ng Grego at saka ng Ebreo, hindi mo rin maintindihan. Eh ako, meron ako kasing computer na ginagamit, nandun lahat yung halos lahat ng salin, pinagkukumpa-kumpara ko, tapos tinitignan ko yung kahulugan sa salita na ginagamit, nakikita ko yung talagang dapat nakahulugan sa pamamagitan din ng diwang nakasulat sa Biblia. Kagaya nung ginamit ko sa yung halimbawa na mali yung salin sa 68-18, mali yun. Ang Diyos ay hindi tumatanggap ng kaloob sa mga taong mapanghimagsik kundi nagbibigay siya kahit sa mapanghimagsik ng kaloob. Ayon. Kaya ako naintindihan yon. pumunta ako doon sa Grego. Hindi ako nag-rely doon sa Ebreo. Pumunta ako sa Grego nang isitas yun ni Pablo. Nakita ko na tama si Pablo sa kanyang sinabi. Ganon kapatid. Kaya mga ngailangan niya ng ano eh, ng tiyaga ng isang ministro. Kaya ang miyembro hindi naman ano eh, yung mga inaaralan, hindi nyo naman kaloob sa inyo yan eh. Ang kaloob dyan, nasa ministro o nasa nangangaral. Basahin natin yung 12 ng Ecclesiastes, kapatid na Daniel. Sa kapitulo 12 at versikulo 10 ng Ecclesiastes. Umanap ang mangaral ng mga nakalulugod na salita at ng nasusulat na matuwid na mga salita ng katotohanan. Ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga tulis at gaya ng mga pako na nakakapit na mabuti ang mga salita ng mga pangulo ng mga kapulungan na nabigay mula sa isang pastor. Ayan, ang Diyos nagbibigay niyan sa isang pastor, sa isang nangunguna. Yung mga ngaral, hahanap siya ng mga salita. Titingnan niya, alin ba yung nasusulat na matwid? Kasi may nasusulat na sa pagkakasalin mali. Kaya obligasyon niya ng mga ngaral. Hindi ikaw kapatid, hindi mo obligasyon niyan. Aya ang anyaya ko sa iyo, kung meron kang anumang duda, itanong mo na lang sa akin. Obligasyon ko kasi yon, Kung naniniwala akong mangangaral ako, dapat akong mangaral, dapat obligasyon kong maghanap. Kaya lang, yung mga mangangaral ngayon, uso ngayon ng mangangaral, ano lang, easy-easy lang eh. Basta kumukulekta lang ng pera. Hindi naman sila nag-aalala na baka mali yung itinuturo nila. Na ginagamit yung maling pagkakasalin sa Biblia para kumita ng pera. Ganyan ang ginagawa. Gaya halimbawa, nung salin ng ng Sabadista no. Nagsali ng Sabadista, halatang-halata mo nilalagyan nila ng sarili nilang interpretasyon. Wala sa Biblia, idinadagdag eh, nila. Ang tawag doon sa kanilang Biblia, yung clear word, clear word Bible. Eh tinamo ang pagkakaiba itong Bible ng Sabadista no. Pakikita ko sa iyo ha. Itong salin ng Sabadista, dinagdagan nila ng mga salita para patunugin yung paniniwala nila na si Kristo raw ang Miguel Arkanhel. Para sa Sabadista kasi, si Kristo, si Miguel Arkanghel. Para mapatulog nila yon yung mga talata, dinagdaga nila ng, nang kanilang mga ano imbento. halimbawa, itong dosi uno ng Daniel, pakibasa mo kapatid na Daniel. At sa panahong yaon ay tatayo si Miguel, na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi nangyari kailanman mula ng magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon. At sa panahong yaon ay maliligtas ang iyong bayan, bawat isa na masusumpungan na nakasulat sa aklat. Ayan, di yan ang nakasulat. Ano? Tatayo si Miguel, na dakilang prinsipe sa panahon ng kabagabagan. Abay, nung magsali ng sabadista ng Biblia nila, doon sa talata na yan sa 12.1, nilagyan nila, tatayo si Miguel na anak ng Diyos. Dinagdagan ng salitang anak ng Diyos para patunugin na yun ay si Kristo. Kaya, panluloko ang ginagawa sa kapwa. Hindi lang yan. Meron pa silang mga ibang talatan, dinagdagan pa rin. Sa dosis 7 ng Apokalipsis, pakibasa mo kapatid na Daniel. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon at ang dragon at ang kaniyang mga anghel ay nakipagbaka. Ayon, sa talagang Biblia na galing sa mga matatandang salin, nakipagbaka sa langit si Miguel at ang kaniyang mga anghel sa dragon na siyang demonyo. Alam mo ba yung nakasulat sa salin ng Sabadista? Eto, pagkumparahin natin, pakita natin. Sa King James Version, there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Sa sabadista, pakibasa mo kapatid na Daniel. God's son, Michael, and the loyal angels fought against the dragon. Oh, nilagyan nila nung God's son. Para patunugin si Kristo yon, si Michael. Eh wala naman nakalagay doon sa mga matatandang salin na si Michael ay God's son o anak ng Diyos ang paniwala rin ng saksi ni si Miguel din, si Kristo. Naihawan ng mga sabadista ang saksi ni Ang saksi ni kasi, offshoot ng sabadista sa Amerika. Nauna sabadista. Naanib doon sa sabadista yung nagpundar ng saksi ni Nung mag-away-away sila, nagpundar ng saksi ni si Charles Taze Russell. Dala-dala ngayon yung paniniwala niya sa sabadista na nakuha niya doon sa Bibliang iminali ng sabadista. Nung ang mga saksi ni Jehovah naman ay malaki ng reliyon, nagsalin sila ng sarili nila Biblia. Para naman mapaniwala ang tao na Jehovah ang pangalan ng Diyos, lahat ng salitang Panginoon sa Ebreo, pinalitan nila ng Jehovah. Lahat ng salitang Panginoon, puro Jehovah. Lahat ng salitang Diyos, pinalitan nila ng Jehovah. Kaya naniniwala ngayon yung nakabasa sa Biblia nila, ang pangalan pala ng Diyos, Jehovah. Hindi Jehovah ang pangalan ng Diyos. Kasi yung Jehovah, invento yon nung ikalabing apat na siglo at katunayang hindi Jehovah pangalan ng Diyos, wala naman letter J sa Hebrew. Walang Hota sa Hebrew. Paano magiging pangalan ng Diyos ay nag-uumpisa sa Hota, ang Jehovah, eh wala naman letter J sa Hebrew. Imbento lang yung Jehovah na yan. Nilagay nila sa Biblia nila. Kaya siguradong yan ay garapal na mga salin. Yang salin ng saksi ni Jehovah, garapal na salin yan. Yang salin ng sabadista, eh garapal na salin yan. Mabuti pa nga yung salin ng katoliko kuminsan eh. Hindi masyadong garapal, pino pa. Bagaman meron din silang mga ininject na mali, eh hindi masyadong garapal na kagaya nitong saksin ni Hobat sa kanan sa batista na pinapalitan talaga yung mga nasa original. Kaya hindi ikaw ang merong problema niyan, kapatid na Romy. Kung maaanib ka sa samahang ito, mawawala lahat ng problema mo tungkol sa salin dahil ang nangangasiwa sa samahang ito nagmamalasakit sa kapwa na huwag mailigaw ng mga iba-ibang maling pagsasali ng Biblia. Talagang tinutuklas natin sa ating pag-aaral, alin ba talaga ang tamang diwa ng kasulatan? Yon ang ating itinuturo. Kagaya sa atin, hindi tayo naniniwala doon sa salitang Trinidad. Kasi wala sa Biblia yon. Imbento lang yung Trinity na ang Ama, Anak, Espiritu Santo, magkakapantay sa lahat ng bagay. They are perfectly equal. Eh, mali sa Biblia yun. Hindi sila perfectly equal. Naniniwala kaming may Ama, Anak, at Espiritu Santo. Pero hindi sila magkakapantay-pantay gaya ng paniniwalang inimbento. Mabuti nga, basahin mo na yan, Sis Luz, ang pananampalataya ng ating mga ninuno. Oo, ito po yan. Ang pananampalataya ng ating mga ninuno, ito po ay sinulat ni James Cardinal Gibbons sa page 8. Ang pinagpalang Trinidad, ang pagkakatawang tao at iba pa, Iniaaral ng Iglesia Katolika na may isang Diyos lamang na walang hangga sa kaalaman, sa kapangyarihan at sa iba pang mga kabutihan, na ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kapangyarihan at namamahala sa lahat ng ito sa pamamagitan ng kanyang katalagahan. Sa isang Diyos na ito ay may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan. Yun daw Ama, Anak, Espiritu Santo, pantay-pantay daw na tunay, walang pagkakaungusan. Ang pagkakasabi sa English doon sa talata na 'yon, In this one God there are three distinct persons, the Father, the Son and the Holy Ghost who are perfectly equal to each other. Mali 'yon. Na pantay-pantay yung tatlo, hindi mas mataas palagi ang Ama. Sabi ni Kristo, 14.28 ng Juan, Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mga Dahil sa ako'y pasa sa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Ayon, ang Ama dakila kaysa akin, lalo. Ginamitan niya pa ng salitang lalo. Lalong dakila kaysa akin ang Ama. Paano silang pantay na pantay? Mali yun hindi totoong pantay na pantay. Kaya yung doktrina ng Trinidad, wala sa Biblia yon Wala nga mababasang Trinidad sa Biblia. Mabuti pa nga yung pipino meron sa Biblia, pero Trinidad wala. Basahin natin yung bilang, 11.5. Si ating naaalaala ang isda na ating kinakain sa Egypto na walang bayad. Ang mga pipino at ang mga milon at ang mga puero at ang mga sibuyas at ang bawang. Tamo, yung bawang, sibuyas, milon, puero, pipino, Ah, meron sa Biblia. No? Nasa Biblia 'yon. Pero yung purgatorio wala sa Biblia 'yon eh. Purgatorio at saka yung limbo wala sa Biblia 'yon. Gaya rin naman ng sinasabi ko kanina, wala sa Biblia. Ha? Ah? Yung Trinidad wala sa Biblia. Yung Kumpil wala sa Biblia 'yon. Yung Rosario wala sa Biblia 'yon. Labag pa nga sa Biblia yung Rosario eh. Kaya hindi tayo maililigaw kung magsasaliksik ang mga ngaral sa mga matatandang mga kasulatan, kung tawagin manuscripts. Kaya manuscripts, sulat kamay. Hindi pa uso kasi ang imprenta noon eh. Ang imprenta na imbento lang nung ikalabing limang siglo eh. Eh, yung mga manuscript niya, sulat kamay, eh, nung ikalawang siglo, ikatlong siglo, ikaapat, ikalimang siglo, ikaalim na siglo, nakasulat na yan. Isang libon taon bago ma ang imprenta, nakasulat na yan sa sulat kamay. Kaya yan ang matatandang mga salin na kung pwedeng gamitin referensya pag naghahanap ka ng bagay na sasagot sa iyong mga duda. At iya'y tungkulin ng mga ngaral, kapatid. Hindi ikaw ang may tungkulin diyan. Sana naunawaan mo. Salamat po, Brother Eli yung doon po sa huli kong uh, nabanggit, yung sa pangalan ng Diyos, gawa nga po nung mga turo ng ibang mga kapagturo, nandiyan po yung uh, Adonai, Yahweh, uh, Jehovah, at yun po sa inyong pagtuturo ay Ama. Yun po ay gusto ko pong mapatunayan na kung paano natin mapapatunayan na yung Biblia na yun na uh, binabasa, nabasahan natin ng pangalan Ama, at yun ay totoo. At uh, ano, ano, pong Biblia ang pwedeng bilay natin, ayon po sa Tama uh, tamang pagsasaliksik. Kasi sa kapakalan po ng lahat. Lahat ng Biblia yon kapatid, na ang pangalan niya ay Ama. Eh sabi ni Kristo eh, manalangin kayo ng ganito. Ama namin na nasa langit ka. Sambahin na ang pangalan mo. Ayan eh, ba yung pangalan doon? Yung Ama. Kaya lahat ng salin ng Biblia nandun yun eh. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Yung kasing pangalang Ama, pinipiloso po nila. Eh. Hindi ka pangalan yan, title lang yan, titulo. Mali, pangalan yan. Yan nga ang pangalan niya nung wala pang tao, eh, wala pang kahit ano eh. Dadalawa pa lang silang mag-ama Ah, Wala pa mundo noon. Ang tawag ni Kristo sa kanyang tatay, ama. Ang tawag naman ng ama sa kanyang anak, anak. Basahin natin ang dosyete ng awit. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, Ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita. Ah, ang tawag ng ama sa kay Kristo, ikaw ay aking anak. Wala siyang ibang pinagsabihan nun. Si Kristo lang, ikaw ay aking anak. Ah, pakinggan mga kapatid, wala siyang pinagsabihan nun sa Ebreo 1.5. Sapagkat kanino nga sa mga anghel, sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak. Ikaw ay aking ipinanganak ngayon. At muli, ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak walang pinagsabihang anghel na ikaw ay aking anak. Ha? At muli, sabi ng Diyos, ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak. Kaya mag-ama lang sila nung umpisa eh. Nung wala pang kahit anong bagay. Pakinggan mo ha? Sa 17.5 ng one At ngayon, ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Bago lumitaw ang universo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Luwalhatiin mo ako, Ama, ng kaluwalhati ang tinamu ko sa iyo. Wala pa ang sanlibutan, dalawa talang silang umiiral, ang ama at ang anak. Ano? Eh, ang tawag ng ama sa kanyang anak, anak. Ang tawag naman ng anak sa kanyang ama ay ama. Kaya yun ang kanyang pangalan mula pa sa eternity. Si Tres ng Isayas. Sapagkat ikaw ay aming ama, bagaman hindi kami kinilala ni Abraham at hindi kami kilala ng Israel, ikaw, o Panginoon, ay aming ama, aming manunubos, na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan. Mula sa walang pasimula siya mong pangalan. E bakit? Ang pangalan kasi, kung ano yung itinatawag, yun ang pangalan. Ano tawag sa iyo, yun ang pangalan mo. Ganun lang sinabi ng Diyos kay Adan. Basahin natin sa 2.19. At nilalang ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng hayop sa parang at ang lahat ng ibon sa himpapawid. At pinagdadala sa lalaki upang maalaman kung anong itatawag niya sa mga iyon. At ang bawat itinawag ng lalaki sa bawat kinapal na may buhay ay yaon ang naging pangalan ni Kung ano yung tinawag, yun ang pangalan ng lahat ng itawag ni Adan dun sa mga tinala sa kanya ng Diyos na kinapal na may buhay, kung anong tinawag ni Adan, yun ang naging pangalan niyaon. Sa Biblia kasi, sa Ebreo, kung ano yung itinatawag sa iyo, yun ang pangalan mo. Kagaya limbawa, si isaw. Bakit ang tawag sa kanya ay isaw? Ang kahulugan sa embryo ng isaw, balbon. Balahibuhin si isaw. Ang kanyang katawan, balahibuhin. Hindi siya kagaya ko. Kasi yung katawan ko, eh, pati yung aking binti, walang ano eh. Parang nagmana ako sa tatay ko, yung binti ko, walang balahibo eh. Hindi ako pwedeng maging isaw. Dahil si isaw, balahibuhin. Yun ang pangalan niya, yun ang tawag sa kanya, isaw balahibuhin ang ibig sabihin. Ano ang ibig kong sabihin, kapatid? Kung ano yung itinatawag, yun ang pangalan, ayon sa Biblia. Itong tungkol sa sinasabi ng grammar, eh kailan lang naman na-invento yung grammar ng mga tao eh? na may proper name, may common name. May proper noun, may common noun. Bakit kailangan ng proper noun? Eh kasi marami ng tatay, no? Marami ng ama. Eh pero nung wala pang ama, iisa pa lang ang ama, at iisa pa rin ang anak, abay yun ang talagang pangalan niya, original. Kaya ang sabi sa Isayas, Ama, mula ng walang pasimula, ay siya mong pangalan. Hindi pwedeng i-deny yan. Pangalan niya yung Ama. Kaya sabi ni Kristo, nang nagtuturo siya, pag mananalangin kayo, ang sasabihin nyo, Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Eh, alin ang pangalan? Eh, yung Ama nga eh. Kaya nga kung tawagin siya ni Kristo, laging Ama eh. Nakadiskusyon diskusyon ko yung saksineo ba? Tinanong ako, iipitin ako eh. Ikaw ba, Mr. Soriano, may Ama? Oo ako, sagot ako agad. Anong pangalan ng tatay mo? triun po. Sabi kong gano'n. O de, saksi ka, may pangalan ng tatay mo. Triyon po. Oo, kako. Sabi gano'n. E de, ang may pangalan din. Bukod sa ama. Ah, mali, kako. Bakit mali? Kasi, kahit may pangalan ng tatay ko na triunpo, po, pag akong anak ang tatawag, kung tawagin ko siya ama, hindi ko siya tinatawag na triunpo po kasi kalapas tanganan sa kanya yon. Hmm? Nagtawanan yung mga tao, nagpalakpakan na eh. Doon sa, ano yun eh, sa guago, eh. Bakit? Eh kahit naman may pangalan pa yung tatay mo, kung anak ka, hindi mo naman siya tatawagin sa pangalan niya. Tatawagin mo siya sa inyong relasyon. Tatay, o nanay, o papang. Yun ang tawag namin. Hindi namin tinatawag ang tatay ko na triyumpoli. Hoy, triyumpoli ka nga. Hindi pwedeng ganun. Hindi raw pangalan ng ama. Pangalan yun yun lang Panginoon, pangalan yun ni. Eh. Ayon sa Biblia. Pinalitan lang nila ng heobe O, basahin natin. Ang pangalan niya, ayon sa Biblia, Panginoon. O, pakinggan niyo, sa 332 ng Iremias. Ganito ang sabi ng Panginoon na gumagawa niyaon, ng Panginoon na umaanyo niyaon upang itatag. Panginoon ay siyang kanyang pangalan. O, yung salitang Panginoon, pangalan ng Diyos yun eh. Hmm? Panginoon ay siyang kanyang pangalan. Kaya, para magulo ka kapatid, kung ano ba talaga pangalan, eh kung nagugulo ka, di, tawagin mo siya ayon sa nasabi sa Biblia. Ama, pangalan yun. Panginoon, pangalan yun. Ito pa isa. Wala ba, nagugulo ka, ayaw mo talagang Gawitin yung iba. Ito, isa pang magagamit mo sa Eksodo. Pakinggan nyo, 34.14. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay mapanibuguhin, ay mapanibuguhin ngang Diyos. Yan. Pangalan niya, mapanibuguhin eh. Pangalan yun. Buti pa nga yung salitang mapanibuguhin, pangalan ng Diyos yun eh. Nababasa sa Biblia. Pero yung Jehovah at saka yung Yahweh, wala kang mababasa nun. Gawa lang nila yun, yung Yahweh, saka Yoba, ngayon lang ginawa yun. Pero sa matatandang Biblia, wala yun. Eh, pero yung salitang mapanibuguin, eh, nasa mga matatandang Biblia yun eh. O eh. tutul ka ba na ang Panginoon ay eh, mapanibuguin, ang pangalan niya, mapanibuguin? Eh, nasa Biblia yan kapatid. Let us be biblical. Yun ang panawagan ko sa mga kapwa Pilipino. Maging bibliko tayo. Kesa maniwala tayo sa invento, mas maniwala tayo sa nasa Biblia. Yung ama, pangalan ng Diyos yun. Yung salitang Panginoon, pangalan ng Diyos yun. Yung banal, pangalan niya rin yun eh. Parang alimbawa, ang isang tao, eh yan eh kayo, si Juan eh. Eh yun may isang kaibigan niya, Amerikano, Johnny eh kayo yan. Johnny. O oh, si Juan, si Johnny rin yun eh. oh Eh doon naman sa kabilang, sa baryo nila, ah si Dakma, si Dakma e kayo yan eh. Pang pangalan niya lahat yun eh. Kasi tumutukoy sa kanya lahat yun. Kaya nga meron kang palayaw, meron kang apelido, pangalan mo yon eh. Meron kang first name, middle name ka, pangalan mo lahat yun eh. Pwede namang gamitin sa lahat yun eh, di ba? Ganon din naman yan. Ang Diyos, maraming katawagan sa Biblia. Yung salitang banal ay pangalan niya yun. 57.15 ng Isayas. Sapagkat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumatahan sa walang hanggan, na ang pangalan ay banal. Ang pangalan ay banal. Yung salitang banal, katawagan sa Diyos yun na tumatahan sa walang hanggan, mataas at matayog. Ngayon, kung hindi mo pa rin naiintindihan yan, kapatid na Romy, eh wala na akong magagawa sa iyo. Salamat sa iyong pagdalo.